Ito, siguro magto 2 years na, magto 2 years na ito na laging parang merong, hindi naman sakit pero naistorbo ako.
Nagmumotor kasi yan, master.
Pero pag gumano, <laughs> laging gumagano yun lagi. Kasi pag sakay ko ng motor minsan, parang gumano, nagmamotor kasi ako pagpasok eh.
Mm.
So, sabi ko, masakit.
Big bike ba yung motor nyo? Hindi naman.
Hindi, maliit lang.
Hindi, yung maliit lang. Maliit ako eh, kaya
Ano ba yon? Yung anong tawag sa motor mo, lakay?
mga wave, mga
Ah, okay.
Yung wave lang.
dash, oh.
Yun lang naman ang kaya niya <laughs> kasi maliit siya.
Akala ko naka-big bike pa kayo eh.
Hindi. Kasi pag minsan wala, minsan bumabalik, kaya hindi ko mahanap kung ano talagang tulo.
Ay, ibig sabihin mga bulging-bulging lang yan.
Oo.
Yung problema lang sa normal na tao. Minsan sumasakit ang balakang, minsan. Siyempre, may mga kilos tayo na ano, pero minsan wala. Ibig sabihin, bulging lang yan.
Tapos yung dito, itong yung sa spinal ko, parang tagal ko nang gustong parang patunugin yun na.
Bulging disc. Pansimula lang. Atake natin. Sige. Oo.
May wave yan, daddy, mamaya pag
Kaya lagi ako nagpupunta sa masahista eh. So kaya ako ng massage parlor eh.
Okay, relax lang muna ha.
palagi sa partner.
Tayo ka saglit. Gusto mo lumagotok yung dito mo. Okay, sige ah.
Ay. <laughs>
Okay, relax lang. Yun. Okay, upo.
May aray na.
Parang malaki si sir. Pero pag tumayo, no,
Ha?
Ah, maliit lang.
parang mas malaki siya sa akin pag nakaganto eh.
Oh. <laughs> Maliit lang si sir nyo. <laughs>
Madaya yung height ni sir eh. Malaki yung... Parang malaki siya.
Pag nakaupo.
Pero maliit pala.
Mm.
Kaya nakadali ng matangkad. <laughs>
Kala niya matangkad ako eh. Di ba? <laughs> Paglapit.
Hindi, mukhang matangkad talaga si sir. Tingnan nyo, oh. Parang ano, parang titingnan mo parang malaki talaga si sir.
Hindi kasi normal lang din siya.
Oo. Hindi naman siya dwarf eh.
Yung kaliitan niya,
Eh, tagilid.
Mm.
Kumbaga,
maliit lang talaga. Ang tatay niya kasi maliit din. Pero normal sila na liit. Yung maliliit na katawan. Ano I mean, yung feature ng katawan nila maliit.
oo. Relax lang. Kabilang side. Hindi naman sila dwarfism talaga eh.
Oo.
Lahi namin talaga. Mga lola ko talagang maliliit.
Oo, sobrang liit din yung lola niya.
Relax lang. Okay, dapa. Naramdaman mo may tumunog. Yan, ayos yan.
Wala.
Yan ang palagi nyo, huwag nyo kakalimutan. Tandaan nyo, sa mga palad, sa mga daliri, masakit, rub. Sa umaga pa lang, dilat na kayo, pero nagmumuni-muni pa kayo. Ganun lang.
Inaantok na to. <laughs> Maghapon din kayo, ano? Daming pasyente. Isang araw lang to, araw-araw niya. Araw-araw kayo o talaga naman.
Yung nandito, eh.
Saturday, Sunday po wala.
Trabaho niyo talaga to. Marami kayong natutulungan.
Eh,
Nakikita namin yung mga ginagawa niyo. Sabi ko,
diniday off namin yung ano, Sabado, Linggo.
at least may pahinga kayo.
Hindi po pwedeng ano eh.
Walang pahinga.
Kaya
Eh si itong anyong alalay mo talagang <laughs> pagod din to.
Pwedeng walang pahinga.
<laughs> Talaga.
Dati ako lang mag-isa.
Ito naman, <laughs> nakaano lang siya, nakatutok lang siya. Talagang hirap din yung ginagawa niyo pero marami.
Wala nyo sa amin at hayaan nyo at gagalingan pa namin ng todo para lahat kayo, lahat ng lalapit eh.
Oo. Mm.
Pero talaga, aminin man natin sa hindi, meron pong limitation yung kakayanan namin.
Oh, siyempre.
May limitation.
Oo, parang yung napanood ko kagabi, yung lumaylay yung kamay, yung sabi niyo na yung babae, hindi na maibalik kasi
Oh, kasi pinapanood namin lahat. Rene-review namin yung pasyente niyo na sinasabi niya.
Yung lumaylay na yan, no?
oo, yung kamay, yung
Mm.
Kita nyo, sabi ko, pinaliwanagan ko talaga, hindi ko na kaya.
napuot. Oo, kasi sabi niyo naputulan na nga yun.
Putol yung ano nun.
Oo, ay parang liit-liit siguro.
Ikaw ba naman, iabot sa'yo sobrang bigat.
Mahirap pala yung gano'n. Tapos binitawan.
Tangke pala yun, binitawan. Nahatak ka. Akala ko, nasagasaan kayo ng bison.
Hindi, talagang umakyat na yung gulong dito.
Oh?
Oo,
Oo.
Buti hindi
pero
Nag-aatras.
nabasag yung ribs niya.
hindi, nandito na siya. Buti basa yung ano, habang inaatras niya,
Yung
Taas niyo po yan.
dumudulas ako.
umuulan kasi na yan, dumudulas.
Kaya
<laughs>
Buti, nakapiglas pa yung katawan nyo.
kaya
Kaya
Kung kumakapit yung hiklat yung balat mo.
wala na, patay na siya.
pero sabi ng lola ko, naku, lumabas na raw ang tae nun.
Tae niya eh, nakatae na siya noon.
Na eh, napisat yung tiyan niya eh.
Oo.
Tatay din niya ang nakadisgrasya.
Dalawang kamay.
Eh, buti na ano kayo. Eh, kita nyo ngayon, ano edad nyo na?
Oh, 63 na siya.
60.
Nalampasan nyo yung mga ano.
Ako 56 na ako.
O, inhale.
Mas
Ay, hindi.
Exhale. Isa pa. Exhale. Yung.
ano yun, daddy? Anong naramdaman mo? <laughs>
Oo.
Diyan lang muna.
Parang may wave sa tiyan ko kanina eh.
Humatak. Mahatak yung dito mo. Pati dito.
Tapos high school, nasagasaan ng tricycle yung paa ko dati.
Roy. Sagasaan.
Eh, kaya yan naman sumasakit pag
Matibay pala kayo. Marami na kayong ano.
oo.
Sisiw na yung mga...
Wala pa siyang ano, maintenance. Ako ang meron ng maintenance dahil sa mga tinitake
Ang pinakahuli
Op, op, op.
kong gamot.
ko, yung Ondoy, binangga ko ng jeep dito. Ito namaga.
Nasagasaan, binundol, nasagasaan ulit.
Eh,
Binangga pala, oh.
Oo.
latest yung jeep na ano siya, nakamotor siya. Dito ang tumama. Kasi magpreno after nung Ondoy yun eh.
Nasa stoplight ako, binangga ko sa likod eh.
Binangga.
2019 ba yun, Ondoy?
2009.
Ay, 29, 2009.
2009 yun. Oo.
Ayun, sarap.
Kaya matanggal yun.
Upo ka.
Meron pa rin yung nandito.
May matalim.
Matalim ba? Yung
Ayan o, pag gato wala. Ito, ramdam mo na merong something dito na
Sobrang sakit, hindi naman.
hindi naman. Ang ginagawa ko para ma-relieve, parang napapatunog ko minsan, nawawala.
Oo. Ayun nga, yun, pinapatunog talaga yan. Katulad kanina, pinatunog ko na yan kanina.
Oo.
Napapatunog na eh.
Yun din yun ang ano nun. Pero yan, bearable naman.
Hindi.
Hindi naman sobrang sakit.
Hindi naman siya masakit
Irritation
Hindi siya
na
lang.
masakit.
annoying lang. <laughs>
Ano lang, parang may kumikitik-kitik.
Ano yun?
Ganun lang.
Wala nga eh. Parang minsan naihahanap ko na position eh.
Position. Ah, hindi siya ano. Baka nga, yun nga bulging yan, sir.
Ito?
Ito, oh. Hindi siya talagang sira. Nahahanap niya ng posisyon.
Oo.
Minsan, nandyan. Minsan talagang wala, totaling walang-wala.
Ang problema kasi pag lagi kong ginaganon ano para mawala, naninigas yun na sa ano yung muscle ko, naninigas <laughs> yung muscle ko parang
Once na magganon kayo, di ba ako nagaganyan din.
oo, oo.
Sundan nyo ng ano, para yung mga muscle spasm, di ba?
Oo, oo.
Tumitigas yung muscle. Ganyan ninyo, lambingin nyo ng ganyan, oh.
Ah, oh,
Iyan ang kasunod niyan. Kailangan kasi may kasunod.
okay yung exercise na sipa, yung pwede yun?
Oo, yung tinuturo ko.
Ah, ginagawa ko rin sa bahay.
Oo, oo. Yan, oo, yan.
<laughs> May tutunog dito sa
Pwede yan?
Yan talagang ano, tutumunog, di ba?
likod eh. Tutunog dito sa likod ko. <laughs>
Ang gagawin ko na lang.
Yan ang ano, pinaka the best na style natin.
Yung mga sinasabi mo sa video. Gagawin ko.
Yan eh. Hindi niya sinasagot.
Okay?
Ah, sige,
Sige.
So, 2 weeks tayo babalik?
master. Oo.
Check.
Schedule na.
Ano?